Yes.
So kayo, nakaupo ka dyan, B B M, dahil binoto ka ng karamihan din ay supporter ng Duterte. Di ba si P R R D is um, siya ang dahilan kung bakit nabigyan ng uh, libi, pag, paglilibing ng, ng nailibing si Marcos Senior sa Libingan ng Bayani?
Kung bakit nailibing si Marcos Senior Yes.
Tama ba?
Mm.
Mm, yes.
So, uh, yan na lang ang balik mo, B B M, sa kanya.
Mm. Mm.
Hindi hinihiling ng mga supporter niya na wag mo siyang kasuhan. Kung kakasuhan siya dito sa Pilipinas at dito siya pinanganak, dito siya lumaki, dito siya nagsilbi bilang Pangulo, ibigay mo din sa kanya yon.
Yes. Ayun.
Second, ako naniniwala ako na ang Panginoon is paraan din niya to para bigyan pa kayo ng chance na isaayos nyo yung maling naigawa nyo, mga maling nagawa nyo, para ibalik nyo siya. Ako, hindi ko hawak ang emosyon or utak at pag-iisip ng bawat isang mamamayang Pilipino, lalo na yung mga nagmamahal kay P R R D.
Yes.
So kayo, nakaupo ka dyan, B B M, dahil binoto ka ng karamihan din ay supporter ng Duterte. So ngayon, kung ganyan ang gagawin mo, at sana yung nagbibigay sa'yo ng advice ay bigyan ka ng tamang advice.
Akala ko i-cremate na eh. <laughs>